Ito, bakang maraming tato. Ay, oh.
Tato, di tato.
Ano yan?
Hero.
<laughs>
Ay, yung sarado sandaan.
Gastos na lang. Kung pa dito bibili.
Hindi, kaya nga po. Oh, sandaan. Oh, magkano po?
Kung kaya niyo, salamat.
Kapitan mo yan.
At kung hindi ha, ay di pwede na Kaya saladong ninety-five para
Manager yan, manager.
Aba?
matapos na Hindi, ano sa opisina?
Yan.
Ay, eh, pakinig mo ng mga vlogger kung magkano naging tawad diyan. Magkano tawad at hindi rin?
ninety po.
Oh, magkano binibigay?
ninety-five.
Oh.
Oh, eighty-five daw eh.
Magkano ba kayo mga vlogger?
Ito, ano, ah, tratuhan dito sa Torete, maganda. Magkano bigay sa inyo, sir?
forty-eight lang.
forty-eight thousand ang bigay nila. Kaninang fifty-five yan, ano? fifty-five yan kanina. So, fifty-five to kanina. Binibigay na lang ng forty-eight thousand Brahman. So, tinatawaran, tinatawaran sir ng forty-six thousand. Ayan.
Maganda rin, hindi ka na makahanap ng ganito. Ay, hindi nga ibigay. Are, isa lang ba alamay? Isa sa akin ba? Ganda pa.
Tanggalin mo na forty-six.
Ay, hindi ibibigay pa po forty-six.
So, ayun si sir umalis. Tinatawaran ng forty-six ang fifty-five, binibigay ng forty-eight. Tapos tinatawaran ng forty-five. Ito rin, oh. Mga torete, mga may kulay, pero malalaki ang katawan. Ito. Magkano pa yan, kuya? Magkano? fifty-six thousand five hundred. Medyo malaki na ang torete. Ayan, malalaki ang paa, oh. fifty-six five ang halaga. Ayan, malaking baka yung mga nabili ngayon. Ayan. Ito yung baka na ito, nagkakahalaga na fifty thousand mahigit. Ayan, fifty thousand mahigit. fifty mil. Ah, ito, bakang maraming tato. Ay, oh.
Tato, di tato.
Ano yan?
Hero.
<laughs> Tato R R. Bakit po kaya merong ganun?
Marka yan sa farm.
Marka sa farm.
Tanda para kung mawawala.
Ayan. Ito ay baka ni Boss A J. A J Livestock. Baka ni Boss A J Livestock. Mga lalaking baka torete. Ito yung inuumpok-umpukan nila, oh.
Yes. Wala, wala, wala man nadali.
Ayan. Ito yung pinagkaguluhan nila.
Boss, wala naman.
Ito to, baka na yan.
Oh.
Baka ni Boss A J live, livestock.
Kaya siya kaya, ano kung gagawin natin? Siya kaya, kaya natin. Tawag nila. Ay siya kaya.
Tanungin natin kung magkano.
Dapat pala hinalaga ko ng ano. Ha? Ha? Hindi nabili, talaga matatawag. Eh, basta totoo lang ako kung i-kunin ko yan.
Black man yan.
Hindi ko ibibigay ng presyo sa one oh five.
Magkano yan, sir?
Pero ang alang-alala sa inyo, babawasan ko sa one oh five yan.
Ang lahi, black man.
White yan, di yan black.
Tunay ho yan.
Ah, white man.
Oo, talaga lang hindi makukuha, boss. Kahit saan.
Magkano kaya?
Ito naman yung babayaran mo.
Tawad ay nibinta.
Oo, talaga may paglalakad.
ninety dalawa?
Ito naman ito ang mga lambing.
Ang gusto ay sandahan.
one hundred thousand yung gusto nyo.
Mm.
Hindi tayo ano intindihan.
Tapos ninety ang tawad.
Ah, hindi naman sa mama, nalulugi kami.
Totoo lang ako. Sabi ba, presyo niyan.
Nalulugi.
Sabi ko sa inyo, patong pa sana sa
Ito yung may-ari yan.
gusto ko lang mabili na. Nag-uubos lang ako.
Boss A J Livestock. Malahi. Brahman ano? Ayan.
Kanina na rin, Blackman.
Ayan.
Tunay yung ere.
Ayan.
Tunay yung ng gayon. Oh, napakalayaw.
Pupot na tayo, pupot.
Ha? Ay, hindi naman yung layo nila yung gayon. Kita ng alaga.
Ito yung buyer.
Talaga.
Yan, titig na titig si sir doon sa dalawang torete na gusto niya.
Tunay. Malayaw? Ha? Kaya naginamin ko sa iba kung tunay, ay tunay naman. Oh. Narinig di malayo sinabi ko. Bawasan nyo nung sa sinabi ko. Babawasan nyo.
Hindi binawasak ko. Sinabi ko sa iyo.
Maglulubid ka naman ko. Tunay at kakaulang naman yun.
Nahuli ka yun. Pare, nahuli ka?
Tunay ako nagpapasalamat dito. Talagang doon naglulubid ka.
Amin niya pala kasino. Oo. Kaya ko yung kuha, gusto ko pagpahula.
Naglulubid ka.
Pakas na. Ha? Oo. Oh, maganda ba? Oo, maganda siya.
Yan mga bilas ito. Tsaka ang uso.
Patera sa akin.
Ha? Tingnan naman ang uso na rin. Ya?
Nakarit mo na yun.
Oo. Tungkol mo naman ko. Bakit tatay tayo may mga alam ko sa baka. Eh, alam niyo sa baka sadya maglalaki.
To, ang sa niya ito po muna. Sa buwan ng Disyembre.
Dapat tulad nabi nila mga <laughs> tunay yung yan. Sabi nila mga kasamahan.
Ito po.
Sabi nila mga kasamahan.
Hello!
Ay,
Ay po sa camera eh. Sir, naka-vlog kayo, sir.
Are boss, narinig ko siya dyan ay ayos nyo, ilalapit ko sa inyo. Huwag lang itong tawag na ibenta.
Yan po, bibili. Oh, yan ha.
Talagang doon na bili. Ah, siyempre.
Isa,
Ay, dadagdag daw yung dagdag.
Ay, magkano? Oh. Bawasan niyo yung dalawang libo, sinabi ko sa iyo, singko tres. Talaga po, hindi mo natin makukuha ng gayon. <laughs> Talaga hindi natin makukuha ng
So, hindi ginawa ni sir.
Binta.
ninety ang tawad.
Ninety.
ninety.
Hindi magkabilihan.
Kita nyo ang mga baraso at saka yung mga...
Eh, pag ikaw tatanong ko din, sasabihin mo ang bili mo gayon? Limang po?
Ito yung ating buyer, si sir.
Ah,
Ito, tumatawad na natin.
Ala po sila.
Alin ka?
Tapos mo na yan.
Ayaw ko naman sila iagos ko na eh. Kung ano sa tingin niya. Ay, walang problema kung didadagdag niyo. Ari po si Garitaw, alang-alang sa inyo. Kasi kayo, ayaw niyo sarado sandaan.
Pumunta dito bibili.
Hindi, kaya nga po. Oh, sandaan. Oh, magkano po? Oh, boss, talagang talo na malaki. Ah, ito wag na akong pakitain.
Yan, natatlo ko ay.
Oh, lumupog na ako din eh.
Taas kamay niya.
Hindi, kaya man ang problema mapapasalamat.
May na daw na rin Blackman.
Kaya lang po sa inyo.
Mahirap naman naman tumawad ha.
Hindi, kaya po sa talo ko sa inyo,
Kaya man din yun.
nilalapit ko naman sa inyo.
Kaya may
Ay, mga la, mga laway lang ang puhunan.
Eh, usap kayo ayos. Kita kayo sa T V.
Eh, hindi naman, ay,
Hey, tawa. Doon na, huwag na ako, doon na lang.
Oh.
Yan ang maganda lalaki yan.
pero ang pero, pero ang babos pa.
Pasensya na.
Makikita na.
Wow. Yung Roel, ikaw kung ano, ay, ano bitay?
Binta, Kuya Ruel. Talaga, taas na, taas na kay kamay.
Ah, sandaan.
Sanda na.
Hindi, ganun na eh.
Yan.
Kung kaya nyo, salamat.
Kapitan mo yan.
At kung hindi ho, hindi pwede na po ito.
Manager yan, manager.
Kaya yung saradong ninety-five para matapos na
Aba?
Yan.
pero hindi ho.
Eh. Oh, kita niyo, are, are, oh, nagbawa, malaki.
Ay, napakatama presyo na yan.
Kung hindi ho, hindi salamat na lang ho.
Yan o.
Manager yan, manager.
Buwawas na buwawas yan, Kuya Ruel.
Napakatama na niyan.
Oo.
Na may baliktad.
Di ko na ko na, dadalawa na.
Ay talaga tatay. Hindi wala na kayo makukuha ng ganyang presyo.
Naka hindi binigay ko, wala ka.
Wala.
Ay, dapat daw sa inyo eh.
Sige, may laya na kaya mo.
So, ayan. Ayaw ni, ay, hindi na binigay noong may-ari kasi ang tawad ay ninety. Tapos, ang gusto na may-ari kahit isang daan, one hundred thousand na bigay.
Ilang iyo.
Ayan.
Boss. Galing Bulacan yan.
So, ito. Yung iniwanan kanina ng buyer, may nagtatrato uli na isang buyer pa.
Ano yung mga bakang Bulacan? Ito naman yung presyo.
Ayan. Ito pa rin yung baka kanina ni Boss E J na tinatawaran ng ninety thousand dalawa. Binibigay na one hundred thousand ni Boss E J ng dalawang torete.
Pero yung baka niya.
So, ito si Boss.
Kala niyo ba kami bilhin? Eh, ang sa inyo po.
Tinatrato uli ang baka ni Boss E J.
Tunay yun yan. Tunay kami bili ano. Ano naman sa tabas na yan?
Eh, puro mga tato.
Sabi, gitubo niyo isa.
Hindi binigay ng otsenta.
Pag minawa ang Diyos, aba, ay sa kasama.
Nilaban lang.
Ito na ang bagong buyer natin.
Ito niyo naman mga pigay. Oh. Ewan ko naman sa tingin niyo. Ito niyo mga kasangyan. Matutuod ang mga pagkabaka. Ang gaganda ng
Ito si sir, yung buyer. Panibagong buyer.
Aray.
Eh.
Ha? Ano, ano, ano?
Ba't mamalisin ko na ko sa opisina?
Gawa sa panahon.
Ay, huwag ko. Eh, pakinig mo ng mga vlogger kung magkano naging tawad diyan.
Tubig!
Magkano tawad natin din?
ninety po.
Oh, magkano binibigay?
ninety-five.
Oh. Magkano ba kayo mga vlogger, ha?
Oh, eighty-five daw eh.
ninety-five.
Oh, yan, ayun
Magkano tawad?
ninety,
al al alam mo niyan.
Bakit eighty-five? Oh, alam mo.
ninety-five, sir, binibigay ko.
Yan, mga vlogger ho yan.
Oh.
Mga dayo pa yun dito, mga Laguna pa ho mga yan. Ba't ba?
Yes. Inyo. Kaya alagaan niyo tatay.
Wala. Mahirap
Sige na.
Balak pare, kaya tatagal pa na ba? Eh, mahirap sa akin. Tama, malalaman pare mamaya, malalaman.
Ayun na, gusto naman pa kayo.
Eh, di pa, tatanong
Boss, baka para sa batang lang forty-five.
Mga bata. Hindi ko man sinabi sa amin kakarga sa inyo. <laughs> Mahila niyo.
Sige, ah, mamalisin ito.
Sa mga bata.
Malinis na kuya ko.
Baka lang inyo kami marami. Eh, kami koridor, sariling bakaw lamang yan.
Go lang yung piso na.
Oo. Hmm.
Okay, gawan niyo lang kaya.
Tatawag mo kayo tunay na alaga. Aba!
Oh, magkakabaka siya.
Ito manager nila.
Hindi kita, hindi mo
Ito ang ating buyer.
Ba't mamalisin ko na kay Boss?
Hindi ang corridor, magkakabaka siya, manager.
Tatay, hindi mo nakita, nakita.
Ito, sandaan. Ngayon, ako na lang ho ng gitna, kako para lang maubos na yan.
Yan.
Kung kaya na kako ay kuhanin ninyo, labing singko ho binibigay ko.
Kaya hindi naman tatay.
Hindi ko na ako kako kakuha ng
Eh, bigyan forty-seven lang.
Ay, paglaki ng baka.
Hindi lang.
Baka, tunay mo, pag kayo'y na, napapunta na sa inyo yan, nakita nyo, hahanap-hanapin nyo kayo, sabi niyo, wala nang kasamahan yan. Tunay ho yan! Sabihin ko sa inyo, sa dagdag sa tatakaw, ang kumain na.
Kumano daw ko.
Ay, ang dalawa niyo ko na yun. Ngayon,
Ang gasto-gasto sila daw. Mamalisin ko.
Nag-iisip si sir. Buyer.
ay, siya. Ay, talaga.
<laughs>
Yan! Aray! Hello!
Ayan, bumalik na ang buyer. Hinintay talaga natin. <laughs>
Yung isa, yung isa, tinan mo yung isa.
Tingnan niyo ito, tingnan niyo.
So, ayun. Talaga naman yung presyo ngayon ay competition. Kapag ayaw nilang ibigay sa presyo na gusto ng buyer o gusto mo na sa tawad na gusto, pag ayaw nila ibigay sa tawad, talaga naman ang buyer ay lumilipat sa iba. Kaya talaga pag dito kang magbebenta ng baka, talagang ano, um, marami kang kakompetensya sa presyo ng mga baka. Kaya kailangan ang presyo mo ay tama lang. Pero depende din sa lahi ng baka. Meron kasi lahi din ng baka na ano, talagang lahi ang binabayaran, hindi naman yung laki. Ito, R A Livestock. Ayan. So, umalis yung nagtatrato. Ayaw. Boss, bakit na? Pumunta doon sa gitna. Ito mga torete. Ayan. At magkano yan, Toy? fifty?
Uchita ang dalawa.
eighty?
Aba? Eh, uchita eh.
Ay po. Ay, sorry. <laughs> eighty.
Are, tutay, tutay din eh. Uchita ang dalawa.
eighty. eighty thousand dalawa. Torete. Magaganda torete, puting-puti, oh. Mga ilang taon na yan, sir?
Sampung buwan.
Sampung buwan pa lang.
Wala.
Ito. Dapat ka na yan?
Yabok.
Megit fifty mil. Ayan, oh. Megit fifty thousand. Yan naman magaganda. Ayan.
Ikaw kalaki niya. Kami mo nagbintay mura na.
Tsaka yun. Ay, magkano yan? Magkano?
sixty-five, babawasan.
sixty-five thousand, may bawas pa. Oh, magaganda. Ayan.
Ayaw bawasan, dagdagan.
Pag ay bawas ang dagdagan. Ayan. sixty-five, magaganda ang torete. Junior balls na siya. Ayan. sixty-five thousand.
Pero baka, mas gusto ko kasi baka.
Ito, oh. Torete pa rin. Ayan. Tay, magkano yung presyo ng baka mo?
Ito, tigli limang po.
Make it fifty mil ang presyo. Ayan, make it fifty thousand. Toretihan. Ayan. So, minsan guys, yung mga natatanong natin na baka ay hindi natin naiikutan kasi nga hindi tayo makaikot kasi dikit-dikit ang baka. Kaya ang ginagawa natin kahit harapan o di kaya likuran, na pinapakita po natin. Ito naman baka may baywang, oh, haba ng katawan. Ay, magkano presyo ng baka mo?
Limang po.
fifty mil?
Legay.
fifty thousand mahigit ang presyo. Ayan.
Patabain baka, matangkad na. fifty thousand. Ito naman baka ni Boss R D. Ayan. Ano natin magkano to? Tayo, magkano ang presyo ng baka mo? Bawas anim na po. Bawas anim na po. Ayun, matatangkad ang baka niya. Malalaki na. Patabain baka. Bawas sa sixty thousand ang presyo.